Hello mga palangga, ayan, mag-unboxing tayo. Dumating yung ating parcel mga palangga. Ayan, binubuksan na natin. Kailangan din natin mag-video dyan mga palangga kasi minsan yung mga parcel na dumating hindi siya talaga yun yung item na binibigay nila kasi na-scam na po ako eh. So, nadala po ako. Kaya ito, binubuksan ko ngayon yung aking parcel mga palangga. Nag-order pala ako dyan ng brown wallet. Ayan po. Ayan, napakaganda niya mga palangga, para siyang ano, balat yung ano niya, yung texture niya. Pero hindi yan talagang balat mga palangga. Pero ang ganda niya. I love it mga palangga. Ayan, di ba? Ang ganda niya mga palangga. Ayan, chine-check ko yan dyan isa't isa para makita ko kung may damage o wala. Ayan. Dalawa po yung in-order ko mga palangga kasi may nagpasabay po sa akin na kaibigan ko. Kaya ayan, parehas kami ng kulay. Ayan, maganda siya mga palangga. Very affordable lang din siya mga palangga. Hindi na natin kailangan yung mamahalin. Ang importante, may magagamit tayo at saka marunong tayo magdala sa ating mga gamit, diba? Kahit mahal yan or mura yan, basta marunong tayong mag-alaga at marunong tayong mag, ano, sa ating, mag-ingat sa ating mga gamit. Thank you for watching mga palangga.